Mga boss, nung nakaraan nagbigay ako ng update doon sa ating battery charger. So ngayon naman mga boss, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ito paganahin. Ayan. Mga boss, ito ay pang emergency lamang ha. Kung hindi nyo naman kailangan o hindi naman laging nagba-brown out sa inyo eh, huwag nyo na lang itong mayat maya gamitin. Ito ay for emergency lang. Baka pati yung battery ng sasakyan nyo ay gamitin nyo na. So mga boss, ito halimbawa ang brown out sa inyo. Ayan. So para magamit nyo itong battery mga boss, mapagana yung appliances ninyo, kailangan nyo ng power inverter. Ito siya mga boss. Ayan. Ito ay 12 volt mga boss. Meron din tong 24 volts, 6,000 watts. Ayan. Tapos ito yung saksakan niya, meron din pang USB mga boss ha. Kung gusto niyo rito, ilalagay ko rin ito mga boss sa yellow basket. Hanapin nyo na lang yan. So yan mga boss, i-clip nyo lang yung crocodile clip na yan mga boss, positive tapos negative. Mga boss, kaya din na itong magpagana ng appliances kahit yung battery ng motor nyo. Kaya niyang paganahin yung TV nyo, electric fan. Ito nga pala yung ating charger mga boss. O ayan oh. Nakapag-charge na tayo mga boss. Puno na tong ating battery. <clears throat> So para ipakita sa inyo na gumagana yan mga boss, ayan. Yung ating electric fan, walang mga cut-cut yan mga boss ha. So the moment of truth, paandarin na natin. Sinaksak ko na mga boss. Ayan, i-on lang natin itong power inverter natin mga boss. Ayan, so nag-green siya, indicator na pwede na natin isaksak itong electric fan. Ayan mga boss. Lalagyan natin yan mga boss sa number 1. Number 1 na ba yan? Number 3. Number 3 mga boss, ang lakas oh. Ito yung number 1, number 2. Ganon siya kalakas mga boss. Ayan oh. Number 3. Gumagana yan. Paikutin natin mga boss. Ayan oh. Mga boss, ganun siya kalakas. Kahit battery yan ng motor nyo mga boss, gagana yan. <clears throat> Sobrang laking tulong na ito sa akin kasi madalas nagba-brown out dito sa Tacloban, alam nyo naman. So kapag nalobat na yung aking battery ng pangsasakyan, gagamitin ko naman yung sa motor. Ayan mga boss. Kailangan nyo lang ng power inverter. Ayan. So kapag nalobat na, charge nyo ulit siya dito mga boss. Ayan, charge nyo yan dyan. So mga boss, kung wala pa kayo na ito, check out nyo na sa Yellow Basket itong power inverter natin at saka itong charger. Okay mga boss, salamat.